Mga kaibigan, nagbabalik po tayo sa Startalk TX at ang nabitin na tanong para kay Wally, eh, marami nagtatanong na kung chick boy itong si Jose. Nabitin tayo. Ito ba ay fact o bluff, Wally?
<laughs> Bluff.
Bluff. So, hindi chick boy.
Hindi, chick boy. Mababait lang na.
Oo.
Ito pa nga nasasamantala eh.
Oo nga. Parang ano ba yun sa totoo, kilala ko itong si Jose, sa dami ng mga na-link dito. Alam nyo, siya po ang pinagsasamantalahan madalas. Totoo po yan. Hindi, ako, kilala nyo naman ako pag nagsalita. Nagsisinungaling ako, pero sa pagkakataong to, eh, hindi po.
Di po, ano lang, siguro nagiging mapagbigay lang po talaga.
Oo. Okay, totoo po yan. Mapagbigay po siya ng mga sustento.
Opo, opo. Di.
At, ano ba talaga? Mapagbigay ng... Okay.
Palakaibigan, ganyan po.
Pero balik rin naman natin.
Palakaibigan.
May nachichismis na ito si Wally, eh, binabae.
Ha?
Ano ba talaga ang katotohanan? Ito ba si, ano, ate, ate, o kuya?
<laughs>
Ako sa akin, bluff yun. Pero ano ka ba?
Fact or bluff?
Hindi, bluff yan.
It's a bluff talaga eh.
Bluff? Bluff, bluff. Pero
Parang minsan fact yun eh.
tulungan niyo na rin ako na kung mahanap ko talaga yung totoong ano. Hindi ko naman po na ayaw kong maging gano'n. Masaya rin eh.
Pinipilit mo.
Bading ka ba?
Ba't hindi ko
Hindi pa eh.
Ay, <laughs> hindi pa.
itanong iba? Ito, tingnan ko, wala ito sa tanungan eh. Si Paulo, ano si Paulo? Ate o kuya? O sagutin nyo ngayon. Ba't umingay ang studio? Okay.
Ako po talaga gusto ko rin naman talaga nga magkaroon ng <clears throat>
Fact o bluff? Kapatid ng babae. <laughs> Ano? Sagutin mo na lang.
Close sila.
Fact o bluff lang.
Close to eh.
it's a bluff?
Paulo, fact o bluff? Bluff?
Bluff?
Ikaw, pare.
Eto lagi kasama eh. Bluff ba yun o ano?
Bluff eh kasi
Bluff? May anak eh.
Oo, may anak eh.
Pero kahit may anak, alam naman natin. Pero yun po ang sagot nila. Wala tayong magagawa. Hindi natin mapipilit.
lagi kong kasama pero wala naman ako nakikita talaga na aktual na o ano.
Okay.
Ah, walang actual. Eh,
Ikaw ba, sa misis mo, hindi nagiging issue na chichismis yung sexualidad mo? Dahil may misis po siya, hindi naman niya pinagkakaila.
Hindi naman po siya na naapektuhan sa mga chismis kasi patomboy naman na siya eh.
Patomboy.
Patomboy naman.
Fact o bluff? Tomboy ang asawa mo, patomboy.
It's bluff again. <laughs>
<laughs> Ang gulo kausap nito. Ito, katanungan para kay pareng Jose. Totoo bang na-trauma ka? Spell trauma. <laughs>
<laughs> Pwede bang sagot na lang? <laughs>
Totoo bang na-trauma ka ng makipagrelasyon, ang ano ito? Binabasa ko po ito tanong galing po sa YouTube, mga kaibigan. <laughs>
At maliit po yung screen.
<laughs> Yun. Totoo bang na-trauma ka ng makipagrelasyon? Wish mo raw na makasama ang mga anak mo? Ah, dalawang tanong yan. Pinaghalo nyo kasi. Okay, ano tingin mo? Tatanggalin natin tong mga tao rito sa floor.
Oh, tatanggalin na lang natin yung tanong.
<laughs>
<laughs> Tatanggalin na natin yung tanong. Oo.
Hindi, totoo bang na-trauma ka ng makipagrelasyon?
May
Relasyon kanino? Okay.
na makipagrelasyon, ganun.
Oh. Oh, may relasyon ka bang na-trauma ka? May nangyari na yun?
May mga relasyon, pero pahinga muna. Break.
Mas madalas siya magtrompa kaysa <laughs> mag-trauma.
Oo, trompa. Trumpet, <laughs> mga ganyan.
Eh, ito seryoso eh, hindi mo kasama ngayon yung mga anak mo.
Hindi po, hindi po.
Pero sa Christmas, wini-wish mo bang makasama?
Sana makita yung bata.
Okay? Sinasagot naman. Mga kaibigan, iba kami rito eh.
Oo. Oo, kahit sino man magulang, siyempre.
Magulo lang kausap yung kalbo na yun. Okay.
Pero kung ayaw, di wag.
Ito po, galing na naman to sa Twitter.
Oh.
Twitter naman.
<laughs> Twitter, puro bago yan.
<laughs> Iba-iba po ito.
Grabe mga pang social networks pala ang mga question dito.
<laughs>
Marami ang nakakaalam na nagkasama kayo ni Eugene Domingo sa afternoon drama Valiente.
Opo.
Ah, oo, nung araw, pagkatapos ng Eat Bulaga, okay, Valiente.
Dati kasama namin si...
At marami din daw ang hindi nakakaalam na naging magjowa kayo. Aba, mga kaibigan, bago po ito, is this a fact? O, nahihirapan po si Jose, mga kaibigan.
Bakit naman?
Is this a fact or a bluff? Ano? Sino ang sasagot sa inyo?
Ayan.
Ayan, oh. Ang anak.
<laughs>
Ikaw yung nasa kanan, naka-blue?
Opo, ako yun. Ako yung naka-blue.
Ayun si Eugene.
So, malinaw na malinaw po na kay Mr. De Mesa po siya.
Oh, si Deme. Ah, okay. So, si Eugene ang dahilan ng paghiwalay ni
Hindi ba?
Maari, maari, <laughs> maari, maari.
Michael at ni Gina.
Maari, maari.
Mm-hmm.
<laughs>
Okay, mga kaibigan, celebrity bluff pa rin po ang pinag-uusapan natin. Eh, pare-pareho kayong magagaling. Wala ba kayong sapawan doon na tatlo? Dahil kasama niyo si Eugene dyan.
Wala to, Joe. Eh. Para ka rin nasa Bulaga si Eugene. Parang kasama mo si Allan K.
Oh, ganon?
Oo, ganun ka, ano eh, galing ni...
Okay. Ibig yung sabihin, sinusukan niyo rin si Eugene?
<laughs> Hindi magaling si ano.
Magaling, okay.
Magaling si Uge.
Magaling, magaling, magaling si
Okay, dyan nyo makikita ang galing ng mga komedyante pag malinaw niyong naririnig lahat ang gusto nilang sabihin.
Magaling si Uge.
Walang nagsasapaw.
Walang sapaw, magaling si Uge eh.
Okay, at ako'y umaasa, malapit na yung Celebrity Bluff, imbitahan niyo sila.
Ayan na po.
Oo nga po.
November 17 po, Celebrity Bluff. Naku, abangan niyo po. Ang saya po nito. Siyempre si Eugene. Tsaka maganda yung nangyay.
Paano takbo niyan? Pero, guest niyo lagi celebrity.
Yes, isang celebrity.
Tapos may parang game kayo.
Opo, may game.
Game show, tapos si Miss Eugene po ang main host, tapos kami po ang mga bluffer niya.
So parang tinutulungan namin yung mga contestant.
Aba, parang pipili sila. Sino nagsasabi daw, ah, maganda yan.
Pero hindi na alam kung tama o oo, totoo sinasabi namin. <laughs> Maganda.
Pan yan. Okay.
Sa November 17 na po, abangan niyo po yan.
At eh, yung pelikula nyo, huwag nyo kami ibablock dyan, ha?
Ay, naku, yan na. Yan na yung pelikula.
Ito namang pelikula po namin, The Kilabos, The Pogi Brothers.
We.
<laughs> Sa November 28 na rin po.
Oh.
November 28 na po yan. Naku, abangan nyo. Ito po yung pelikula na talagang hindi po namin ito pinaghirapan.
Mhm.
Oo, kasi lahat na nagpa-plug, pinaghirapan nila.
Okay.
Ito po, hindi po masyado pinaghirapan.
At iba ang ginawa natin rito eh.
<laughs>
Usually, the common ginagawang pelikula, may simula, ending.
Okay.
Kami sa ending po nagsimula ay papunta sa simula.
Pabalik, pabalik, pabalik. Kaya kasi siyempre kasama natin dyan si Solen.
Ang dami.
Si Pokwang dami.
May kissing scene pa kayo dyan, eh. Okay.
Opo, eh, ayoko talaga, pero wala, pinilit ako ni Solen.
Oh, pinanapilit po siya. Okay. Mhm. So, abangan niyo po yan, mga kaibigan. Celebrity Bluff,
November 17.
November 17 at yung movie November 28. Watch out, Flawless. What's in the bag?
What's in the bag?
Wow, lakas mo sa akin, ha? Watch out, Flawless, what's in the bag?
Yes.
Okay. Maraming salamat, Walter James.
Wow. <laughs>
Bruno Kilabot po.
And
Justin.
Just.
wala ka ba second name?
Wala, Ariel lang yung original ko eh.
Ariel, Ariel po, tunay na pangalan ni Jose.
Ariel eh.
Okay. Thank you, Ariel, Jose, and Walter James.
Walter James. <laughs>